Hello guys, nandito tayo ngayon sa Smoky Bar and Resto. Dito po yan sa Angeles City, Pampanga. Try natin tong Smoky Bar and Resto kasi sabi nila unli dito. Try natin tong iba't ibang meaty na pagkain nila. Merong sausage, roasted chicken, steak, and barbecue, and pasta, and kung ano-ano pa. Tikman natin siya. Let's go! So, nalaman namin to kasi sa Facebook. Nag-search kami along the way nung schedule tayo to go to Angeles City. And then nakita namin tong Smoky Bar and Resto sa Facebook na mukhang nakaka-engganyo. So, sinearch namin kung saan papunta rito at natagpuan namin siya. So, tinry natin tong mga iba't ibang meaty food nila. Sarap lahat eh. Actually eh.
Angus beef.
Actually, isa sa mga nagustuhan ko rito yung roasted chicken nila. Roasted chicken nila, kakaiba yung lasa siguro.
Yeah.
Yung pag-brine nila or pagmamarinade nila, kakaiba.
Roasted chicken.
Tapos meron siyang perfect na partner na sauce, which is talagang nagko-complement dun sa roasted chicken. Dito naman sa
Try this again.
restaurant nila, napakaganda ng setup.
Second batch.
Maganda yung buong restaurant. And may konti lang comment sa serving, I mean sa service, which is okay naman.
Roasted chicken.
Yun na lang yung masasabi ko. Pero generally, yung food talaga yung pinunta namin dito. So, yung food talagang napakasarap. Sana matry nyo rin at magustuhan ninyo. Bye! Thank you!